Ang makina ng barko ay itinuturing na isa sa mga pinakamalaking makina sa buong mundo dahil may taglay itong lakas na kayang itulak ang barko na may karga. May iba't ibang bahagi ang makina ng barko na tumutulong na mapaikot ang crankshaft at maitulak ang barko mula sa isang puerto papunta sa nakalaang destinasyon. Ang bawat bahagi nito ay may ginagampanang papel upang mapagana at mapatakbo ang makinang gumagamit ng marine diesel. Pero dapat ring masiguro na ang lahat ng parte nito ay nasa maayos na kondisyon at gumagana. Ang pangunahing makina ng mga barko ay kadalasang naka two-stroke internal combustion engine. Mainam rin na malaman ng isang marine engineer o seaman o maritime professional ang iba't ibang parte ng makina at funksyon nito upang ma-operate at ma-troubleshoot ito kung kinakailangan. Nakakita ka na siguro ng makina sa loob ng engine room na napapalibutan at nakakonekta sa iba't ibang mga auxiliary. Upang mas lalong maintindihan natin ang main engine o pangunahing makina, kunin natin ito mula sa installation at pagtuunan natin ang iba't ibang parte nito. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe sa Marine Insight Philippines at i-hit ang bell icon para hindi ka mahuli sa mga bagong videos na ipopost namin. Kung titingnan natin ang makina sa labas, binubuo ito ng bed plate na siyang pundasyon para sa two-stroke na makina. Ginawa ito para labanan o pigilan ang tuloy-tuloy na puwersa mula sa makina. Pero flexible naman ito para kayanin ang pabago-bagong puwersa. A-frame. Ang A-frame ay fabricated na steel structural element ng slow-speed two-stroke diesel engine. Nakapatong ito sa ibabaw ng bed plate sa itaas ng mga main bearing. Ang A-frame ang nagdadala sa mga crosshead guide at sumusuporta sa engine entablature na kilala rin sa tawag na cylinder block. Entablature. Ang entablature ay parte ng main engine na nagtatakip sa cylinder liner, scavenge space at cooling water space. Turbocharger. Ang mga turbocharger naman ay mga heat recovery equipment na tumutulong na pagbutihin ang bisa ng makina sa pamamagitan ng pagsusuplay ng sariwang hangin o fresh air. Matatagpuan ito malapit sa cylinder block. Charge air cooler. Ang charge air cooler ay ang cooling arrangement para sa hangin na sinusuplay mula sa turbocharger bago ito dalhin sa mga combustion chamber. Madalas itong makikita sa ilalim ng turbocharger at katabi lang ng scavenge space. Scavenge trunk. Ang scavenge trunk ay isang espasyo kung saan ang pinalamig na hangin mula sa charge air cooler ay isinusuplay para sa mabisang combustion. Cylinder head. Ang cylinder head ay nagsisilbing takip sa combustion chamber at sumusuporta sa exhaust wall at mga fuel injector na kailangan sa operasyon.
Exhaust valve. Ang exhaust valve ang tumutulong na ilabas ang mga exhaust gas pagkatapos ng combustion process. Exhaust trunk. Ang exhaust na kinuha mula sa exhaust wall ay inililipat sa exhaust trunk kung saan tinatamaan ang mga turbine blade para sa pag-recover ng heat o init. Matatagpuan ito sa pagitan ng cylinder head at turbocharger unit. Dahil alam na natin ang mga pangunahing bahagi na makikita sa labas ng makina, pag-uusapan naman natin ngayon ang mga parte sa loob ng makina upang mas lalo nating maintindihan ang mga umiikot at gumagalaw na parte nito na kasama sa proseso ng pagpapaandar o propulsion process. Liner. Ang liner ang nagbibigay ng matibay at heat-resistant na combustion chamber na pumipigil sa mga combustion product na lumabas mula sa makina. Makikita ito sa itaas na bahagi ng entablature. Piston. Ang piston ang nagko-convert sa puwersa ng expanding gases sa pagiging mechanical energy sa oras ng pagpoproseso ng combustion. Gumagalaw ito sa ilalim ng liner at konektado sa crosshead ng piston rod. Piston rings. Ito ang mga nagsi-seal o nagsasara sa piston para mapigilan nito ang paglabas ng mga gas papunta sa piston at mga nakapaligid na lugar. Piston rod. Dinadala nito ang piston at kinokonekta sa crosshead kung saan nagaganap ang motion transfer. Stuffing box. Ang crankcase ay nakahiwalay mula sa cylinder at sa scavenge space ng diaphragm plate ng two-stroke crosshead engine. Ang piston rod ay dumadaan sa stuffing box na nakabolt sa diaphragm plate. Ang stuffing box ay naglalaman ng patong-patong ng mga scraper ring at mga sealing ring para maselyo at mahiwalay ang dalawang espasyo. Crosshead. Ang reciprocating block na kadalasang dumadausdos sa loob ng guides ay ang parte na nagkokonekta sa piston rod at connecting rod ng low-speed two-stroke diesel engine. Connecting rod. Ang connecting rod ay nakadugtong sa pagitan ng crosshead at ng crankshaft. Ito ang nagtatransmit ng firing force at kasabay nito ang crankshaft para ma-convert ang reciprocating motion tungo sa isang rotary motion. Crankshaft. Ito ang pangunahing bahagi component sa likod ng pagtatransmit ng power papunta sa shaft ng propeller. Malaki at moderno ang two-stroke na makina kaya may crankshaft ito na tumitimbang ng 300 tons. Dahil sa sobrang laki nito ay hindi ito kayang buuin bilang isang unit lamang kung kaya't kinakailangan itong buuin ng paisa-isa o individual forging. Camshaft. Ang camshaft ang nagdadala sa cams na siya namang nag-ooperate sa mga fuel pump at mga exhaust valve. Dahil isang beses lang ito nag-ooperate sa bawat cycle ng makina, ang bilis ng pag-ikot nito ay katulad sa bilis ng pag-ikot ng crankshaft.
Gear drive. Ang mga camshaft ay pinapagana sa pamamagitan ng mga gear o mga kadena. Sa kaso ng gear drive, may magkakatabi na gear wheel para mag-transmit ng puwersa mula sa crankshaft tungo sa camshaft. Kung nagustuhan mo ang videong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Marine Insight Philippines. I-hit ang bell icon para sa mga bagong video at i-share sa mga kaibigan at kaklase para mas marami ang matututo tungkol rito. Maraming salamat sa panonood.